Ngayon nga ang Christmas party dito sa bahay pero meron nga akong pasok. Hello, hello mga kumarites! This is Mommy Loy with another mini vlog. At ayan, bago nga ako umalis ay nagpe-prepare na nga to sinukuya ng kanilang mga lulutuin. Syempre, masayang masaya nga ako dahil nga last day na ng pasok namin ngayon. Sino bang hindi matutuwa dahil nga ito ang pinakamahaba naming bakasyon. At syempre, yung mga malalayo nga ay makakauwi nga sa kanilang mga bahay. Tapos ang tagal pa ng aming bakasyon kaya naman sulit na sulit talaga. Dahil halos two weeks nga din yung aming magiging bakasyon niyan. At ayan, niloloko nga ako ng aking asawa na wala na nga daw tao dun sa terminal at mga nakasakay na daw. Pero kahit Christmas party nga sa bahay ngayon ay tayo nga ay papasok dahil nga last day na to. At pag inabsenan pa natin ay naku, baka wala na tayong sahudin pagbalik. Kaya naman kahit tinatamad na nga ako kahit last day ay pumasok pa nga rin ako. Pagpasensyahan nyo na nga ako, medyo maingay ang background ng pag-voice over ko kasi nga may mga nagiinom pa dito sa bahay. At ayan, nakasakay na nga ako dito sa aming shuttle at naku, mananarbaho na naman tayo ng marangal niyan. At ayan, pagkaakyat ko nga dito sa shuttle ay naglagay na nga ako nitong headset. Dahil naku, hindi pwedeng mawala ang ating sound trip pagka nasa shuttle. Dahil pantanggal inip na nga rin baga. At muntik ko pa nga makalimutan ay kailangan nga pala natin ng face mask. At pagbuklat ko nga dito sa lagay ng aking face mask ay iisa na nga lang. At ayan, nandito nga sa bag ko yung balabal ni inay, lagi ko nga yan dala. At ayan, pagkatapos nga naming manarbaho ng marangal ay nagpicture-picture na nga kami dahil nga mag-uuwian na. At akala mo naman hindi ulit magkikita-kita. Nag-aantay na nga lang kami ng uwian yan kaya naman nakapag-picture-picture pa kami niyan. At ayan, uwian na nga mga kumarites at uuwi na nga tayo. At panigurado nga hindi mawawala ang traffic ngayon dahil nga uwian na. Hindi nga rin ako nagkamali sa aking hinala at ayan, traffic na nga. Buti na lang din talaga at last day nga ngayon. At bago nga ako umalis sa bahay, sabi ko nga sa aking asawa ay bibigyan ko nga siya ng assignment. At dahil wala nga ako sa bahay, sabi ko nga sa kanya ay siya nga ang mag-video-video ng mga ganap nila kanina. At dahil ngayon nga ang kanilang Christmas party ay nagpapatay nga si kuya ng isang buong baboy. At ayan, dito nga yan sa labas ng bahay namin. Dito na nga rin pala sa labas ng bahay niluto yung mga putahe na iyahayin mamaya. At syempre hindi nga mawawala din dyan yung mga pulutan. Ito nga pala mga kumarites ay Christmas party ng mga tauhan ni kuya. Taon-taon talaga kapag ka nga may budget ay nagpapa-Christmas party nga si kuya sa kanyang mga tauhan. At kung hindi nyo nga may tatanong ay talaga naman napakabait ng kapatid kong yan. Dahil alam nyo ba, si kuya nga yung nakamana nung trabaho ni tatay dati. Basta ayun, gumagawa sila ng bahay. At syempre isa nga sa mga tauhan ni kuya ay yung aking asawa. Kaya naman kasali nga din siya sa Christmas party ito. Dati-rati talaga nung hindi pa pandemic ay nagmamaneho nga ng tricycle yung aking asawa. Namamasada nga pala siya ng tricycle at nakatoda nga siya sa S M. At dahil pagka nga nabiyahe ka ay malimit nga ang init at ulan ay naku, lagi ngang hinahapo itong aking asawa. At pamula nga nung nagpandemic ay isinama na nga ni kuya yung aking asawa sa trabaho. Kaya naman nung dating wala siyang alam sa mga pagbabarena ay ngayon nga ay maalam na. At kung dati-rati nga ay wala nga yang alam, ngayon nag-e-electrical na rin. At syempre tinuruan nga din siya ni kuya na mag-electrical.
At ayan, ayan nga pala yung mga handa nila ngayong Christmas party nila. Kaldereta ata yan, tapos meron ding spaghetti, tapos meron din pansit. At ayan, meron nga din palang inihaw na liempo. Pagpasensyahan nyo na nga kung medyo malabo nga ang video nitong aking asawa. Dahil nga yung cellphone niya ay hindi pa nga upgraded. At ayan, dahil mukhang masarap nga yung liempo ay talaga namang napatsaw pa nga ng isa. At meron nga din palang pritong manok. At meron pa nga ako nakitang ulo ng baboy dun sa lamesa. Meron din pala silang lechon dito sa lamesa. Yun nga lang ay ulo na lang ang natira. Siyempre yung katawan nga ay nirekaduhan na. At tumaluto naman lahat ng pagkain ay mga nagsikain na nga sila. At ayan nga po pala lahat ang mga tauhan ni kuya. Alam nyo naman na sa construction talaga ay hindi naman palaging may trabaho. Dahil minsan talaga ay nawawalan din talaga sila ng trabaho, hindi palagi. Kaya naman super blessed nga kay Lord dahil nga hindi nga nawalan sila ng trabaho ngayon taon. At talaga nga naman natuloy-tuloy nga ang kanilang trabaho. Kaya naman sana ay next year ay madami pa ulit tanggap na trabaho si kuya. At kapag nangangailangan nga si kuya ng mga tauhan ay one call away nga lang din yung mga yan. At ayan, may mga pag-grocery package pa nga si kuya na ipag-give away mamaya. Syempre meron din tayo dyan. Super blessed din talaga sa mga tauhan ni kuya dahil nga napakasisipag din ng mga yan. Dahil alam nyo ba, hindi talaga din biro ang maging construction worker. Dahil nako, bago kitain nga din nila ang perang iyan ay talaga namang dugot pawis din talaga ang kanilang puhunan. At super talented din talaga ng mga nagko-construction. Dahil kung hindi nga rin dahil sa kanila ay hindi mabubuo ang inyong mga bahay. At ayan, itong ang ulo ng baboy ay talaga namang pinirasuhan na nga ng balat. Naku, masarap nga dyan ay isisig. Itong mga video nga pala na to ay pinagdugsong-dugsong ko nga lang. At ayan, galing nga din pala ito sa aking hipag na video at galing nga din sa aking asawa. At ayan, tingnan nyo naman itong aking asawa, nagiging vlogger na nga rin dahil gawa ko. Charis. At ayan, huling-huli nga sa camera na sinisipatan nga itong ulo ng baboy. At ayan, hindi nga rin siya nakatiis at talaga namang binalatan na nga itong ulo ng baboy. At humahanap pa nga siya ng parte ng ulo ng baboy na masarap ngang pirasuhan. At ayan, sa tinagal-tagal nga ng kanyang pagsipat ay ayan, nakakuha na nga rin siya ng kanyang kakainin. At nandito na nga rin pala sa labas yung mga ipararapol nila kuya. At ayan na nga rin pala yung mga grocery na ipamimigay mamaya. At ayan, napakadami ngang irarapol. Sana ay mabunot nga tayo kahit isa man lang dyan. At syempre yung hindi nga mabubunot sa raffle ay wag nga kayo malungkot. Dahil meron pa rin naman na pag-grocery package, kaya naman hindi rin kayo uuwing luhaan. At ayan, pagkatapos nga magkainan ay ayan, nagbunutan na nga dito sa kanilang raffle. Syempre hindi naman lahat mabubunot kaya naman swertihan nga lang din. At ayun nga, nakita ko nga yung aking asawa at mukhang may nabunot nga. At klaseng malaki-laki nga yung kanyang nabunot kaya naman ako ang mag-a-unbox niyan mamaya. Pero bakit nga ako ay hindi rin naman talaga swerte sa mga raffle-raffle na iyan? Kahit nga dun sa mga raffle sa company ay hindi rin nga ako nabubunot, swertihan na nga lang talaga. At ayan, sa ganitong konting pamamaraan nga ay sana ay napasaya nga kayo nitong aking kapatid. Dahil yung kapatid kong yan ay talaga namang inaalagaan nga din ng kanyang mga tauhan. Dahil kung hindi ka nga magiging mabait sa mga tauhan mo ay naku, lalayasan ka nga ng mga to. Pero syempre give and take din dahil nga pagka mabait ang boss mo ay dapat mabait ka nga rin. At ayan, itong Christmas party nga palang ito ay talaga namang inuman Nga lang din talaga't kainan. At hindi na nga din pala nagpalaro dahil nga mga thunders na din tong mga to, charis. Syempre para na nga lang din talaga yun sa mga bata-bata pa. Dahil baka nga pag nagpalaro ka ng sack race ay baka may mabalian pa ng tuhod sa mga to. At ayan, pagkatapos nga nila magbunutan sa raffle ay namigay na nga din itong mga grocery package. At syempre meron nga din kami dyan at mamaya nga i-unbox natin kung anong mga laman. Hindi pa din talaga ako nag-grocery ng pambagong taon namin dahil nga alam kong may package na ganito. Syempre kung ano yung mga nandito sa loob nito ay yun na nga lang ang ating lulutuin para nga tayo ay makatipid din. At ayan, nakuhanan pa nga sa camera sino nga itong nagsasyaro na. Syempre number one at nag-iisang kumartes natin yan, Chari. Syempre walang iba at nag-iisa ko ngang kapatid na babae yan. Apat nga lang pala kami magkakapatid mga kumarites. Syempre yung panganay nga na nagpa-Christmas party. At yan nga ang sumunod si Kumarites, sumunod nga ay ako at sumunod nga yung kapatid kong nasa Japan. At ayan, sana nga ay sa mga susunod na Pasko't bagong taon ay makumpleto na nga kami magkakapatid. Ay aba, at may pagkaway pa nga. At ayan, sana po ay napasaya kayo sa munting handog ng aking kapatid. Merry Christmas po sa inyo at Happy New Year po sa ating lahat. Bye-bye!